Ko bawal, alam ko bawal dito magkasama eh. Uy, bawal akin to, akin to, akin to.
Uy, huwag ka mangagaw! Akin nga! Uy, uy, kalam.
Kaya, meron pa ibang kwarto mo.
Uy.
<laughs> Upgrade ko muna yung aking door muna door. Ay, hindi. Dapat pala water muna. Ba't pala ayaw?
Hmm? Ay, wala pang pera.
Okay, door muna. Tapos, defense. Isang defense. Hello! Ayun na!
Oh my gosh!
ten seconds.
Aliw, wala na akong pera.
Uy! Wait lang. Tagal mo mag-ano nito.
Wala, nandiyan sa tabi mo! Oh! Nakikita mo ba?
Hello!
<laughs> Nakakatakot. Help, help na, help na, help na. Oh my gosh, wait lang.
Hello! Hello ako na!
Protect ko lang yung sarili ko.
Wala pa akong ano. No, S O S na ako.
Oh.
Patay na.
Hindi ah, marami.
Eh, upgrade mo yung mga ano mo.
Wait lang, ito na eh. Hindi pa nga.
Lagay ka na water, lagay ka. Ay, wag lagay ka water. Yan. Tapos, upgrade mo yung water. Wala pa, wala kang pera.
Oh, chill ka lang kasi. No, yun na!
Hello?
Malapit na siya sa akin.
Ayun na, ayun na. Upgrade mo, upgrade. Ah, ayun na, ayun na, ayun na.
Ano? Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang, saan kayo?
Ayun na.
Send help, guys! Send help!
Talo. Talo tayo.
Wala na.
Talo tayo.
Nag-ghost na rin ako.